Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa Jericho, kasama ang kanyang mga alagad at marami pang iba. Nang umaalis na sila roon, may naraanan silang isang bulag na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Siya'y si Bartimeo, anak ni Timeo. Nang marinig niyang naroon si Jesus na taga-Nazaret, sumigaw siya ng ganito, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Pinagsabihan siya ng mga tao at pinatatahimik, ngunit lalo pa siyang nagsisigaw, "Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Tumigil si Jesus at kanyang sinabi, "Tawagin ninyo siya." At tinawag nga nila ang bulag. "Lakasan mo ang iyong loob," sabi nila. "Tumindig ka, ipinatatawag ka niya." Iniwaksi niya ang kanyang balabal, paluksong tumayo at lumapit kay Jesus. "Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo?" Tanong sa kanya ni Jesus. Sumagot ang bulag, "Guro, ibig ko po sanang makakita." Sinabi ni Jesus, "Humayo ka, magaling ka na dahil sa iyong pananalig." Noon di nakakita siya at sumunod kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay ikatlong araw ng ating pong pagtitriduum para sa karangalan ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario. Bahagi po ito ng pagdiriwang dito sa ating parokya na pinangungunahan ng Black Rosary Movement. Maganda rin po na sa tulong ng Mahal na Birhen ay atin pong mas lubusang malaman kung ano ang gusto natin mangyari sa buhay natin. Ang Mahal na Birhen, ang lagi niyang hangad ay yung tayo po ay mailapit niya sa kanyang anak na si Jesus. At lagi niyang binibilin sa atin na pakinggan natin siya, sundin natin siya. Hindi lang basta susundan siya, kundi susundin natin kung ano ang kanyang mga sinasabi. Sabihin niyo nga po muna, ibig ko pong makakita.
Tingnan nyo nga mga katabi ninyo, nakakakita ba? Gaya ng sinabi ko, no? Mas madali pong gamutin ang taong bulag kaysa sa taong nagbubulag-bulagan. Wala pong gamot sa taong nagbubulag-bulagan. Yung mga bulag, yan po pwede natin i-transplant, posible pa yan. Pero kapag pinili ng tao na magbulag-bulagan, wala tayong gamot dyan. Kaya nga yung mga nangyayari sa paligid natin, itong kakatapos lang na bagyong si Christine, nakita natin ang epekto. Sige, magbulag-bulagan pa tayo. Marami pang bagyo ang darating. Sige lang, magbulag-bulagan pa tayo. Hindi ko alam kung kailangan ba na maranasan pa natin yung naranasan nila bago tayo matauhan sa kung ano ang mga polisiya, sa mga batas na pinaggagawa, na minsan pinag-aawayan pa, maipasa lang, na hindi tinitingnan kung ano ang magiging epekto nito sa buhay ng bawat isa sa atin. Ngayon, sa ating ebanghelyo, merong isang bulag. Hindi ko po alam kung ipinanganak siyang bulag o nabulag lang. Kasi mas mahirap po kay Bartimeo na ipinanganak siyang bulag tapos makakakita siya. Sa tagal ng panahon, mas kabisado niya na ang bawat sulok na kung saan siya lalakad, kung saan siya pupwesto, dahil siya ay bulag. Kaysa yung pag yung nakakita siya ngayon, doon siya maliligaw. Alam niyo po ba yun? Kapag biglaan na ganito, kasi maninibago siya, saan ba ako dumadaan? Sino ba yung nakakasalamuha? Mas magiging mahirap yun. So, i-assume ko lang na si Bartimeo ay nabulag. Siguro alam niya na, nakikita niya na yung paligid noon, pero may pangyayari marahil na siya ay nabulag. Okay po? Ngayon. So, mahirap ang sitwasyon ng isang bulag. Kasi pag bulag ka, wala kang silbi. Lalong-lalo na, wala kang silbi sa lipunan. Magiging pabigat ka. At para makatulong ka, dadalhin ka ng kung sino mang kamag-anak o kakilala mo, aakayin ka kung saan ka ipupwesto para ikaw ay mamalimos. So, pag namamalimos, siyempre kailangan mong sumigaw, no?
Kailangan mo manghingi para mabuhay ka. Ngayon, narinig ni Bartimeo, hindi niya kilala si Kristo, hindi niya nakikita si Kristo, pero naririnig niya ang pangalan ni Jesus. Kaya nung magkaroon ng pagkakataon na dadaan si Jesus, ito na yung pagkakataon niya. Ito na yung pag-asa niya. Nawalan na ng pag-asa, wala nang ibang tumutulong, ito na ang kanyang pag-asa. Kaya kahit na anong mangyari, sumigaw siya at talagang ipinarinig niya ang kanyang pagmamakaawa kay Jesus. Sinasabi niya, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Sabihin niyo nga po, mahabag ka po sa akin. Na magandang katangian, no, na dapat nating taglayin din. Kung talagang, minsan umaabot sa punto na desperado na tayo. Talagang nawawala na tayo ng makakapitan. At hindi tayo dapat kumapit lang sa tao. Kasi ang dapat nating kapitan ay ang ating pananampalataya kay Jesus. Si Jesus lang. Kay Jesus lang tayo kakapit. Huwag tayong kumapit sa patalim. Huwag tayong kumapit sa pera. Huwag tayong kumapit sa kung anuman. Kumapit tayo kay Jesus. Hinding-hindi tayo bibiguin ni Jesus. Basta't malinaw din sa iyo. Ano ba ang gusto mong gawin ko sa iyo? Yun natanong ni Jesus eh. Mahirap din kasi yung ikaw mismo, hindi mo nakikita, ano ba ang gusto mong mangyari sa buhay mo? Mahirap din yun. Ano ba? Okay ka na ba natambay? Okay ka na ba na diyan ka na nakatira? Okay na ba na ganyan na katayo? Okay na ba yun sa iyo? Ano ba? Okay na ako na ganito? Masaya na ako? O sadyang yun na lang yung nakikita mo? Yun na yung attitude mo. Okay na. May nagpapalimos naman eh. May maglilimos naman eh. Kaya ito na lang ako. Pero kay Bartimeo, malinaw sa kanya na may buhay pa na higit, na deserve din niya, na hindi yung pamamalimos yung kanyang ikabubuhay. Kaya tanong mo, ano ba? Malinaw ba sa'yo? Ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo? Kasi kailangan nanggagaling din sa atin eh. Kasi kahit anong tulong, di ba may mga pagkakataon po, no? Kahit anong tulong ibigay sa'yo ng tao, dahil hindi pa malinaw sa'yo kung ano ang gusto mong mangyari, nababaliwala yung mga tulong, nasasayang lang ang mga tulong. Pero kaya ikaw, ano ang gusto mong mangyari sa buhay mo? Ano ang gusto mong gawin ng Diyos sa buhay mo? Pero kung lalapit tayo kay Jesus, kailangan alam mo din.
Tingnan nyo nga ulit yung katabi ninyo. Ano ba? Okay ka na ba ng ganyan? Aasa ka na lang ba lagi? Asa na lang? Hingi ka na lang ba ng hingi? Okay na ba sa'yo? Okay na ba? Ano mga bata? Hingi na lang ba ng hingi? Maganda po, no, na mapagnilayan natin ito sa tulong ng mahal na Birhen na mas maging malinaw sa atin. Ito rin, no? Makakita at makita nawa natin ang ating kalagayan, ang ating sitwasyon, na mayroon pa tayong pwedeng gawin. Kaya ngayon, no, ngayong linggo ay linggo ng mga bilanggo. Ano ba? Minsan nabibigyan ng pagkakataon na mapalaya, pero ano na ang gagawin mo pagkatapos nito? Ngayong nabigyan ka ng ano na ang gagawin mo sa buhay mo? May mga tao, katulad dito, may mga tao na sasabihin, hanggang diyan ka na lang. Yan ka lang. Pero may mga tao din naman magsasabi at mag-i-encourage sa'yo, sige, tumayo ka, tumindig ka. Sino ang mas pakikinggan mo dyan? Pero babalik ko ulit, ha? Alam mo ba kung ano ang gusto mo talagang mangyari sa buhay mo? Kasi dun muna tayo magsimula. Pag tinanong ka ng Diyos, ano ang isasagot mo? Amen?